Wow! Ang lakas ng hangin, ang lakas ng agos. Ang lakas ng hangin, be! Tara, tara. Nakaka-excite. Oh my God. Last week, nag-bar kami ni Sarah eh. Ay, yung kagabing post na kami yun. Birthday ko kasi last week. Eh, wala naman, walang budget. Siyempre, kakauwi ko din lang. Oo, pwede pa yun. Ay, hindi pala last, hindi. Last Sunday, nag-bar kami ni Sarah. Tapos nung stop natin, nag-ano kami. Wow! Ay, grabe, ang haba na pala ng video ko. <laughs> Ah, ang haba pala ng video ko. So nice.